Nasa ikaapat na araw na ang pagdinig ng Senado hinggil sa panukalang amyendahan ang economic provisions ng nineteen eighty-seven Constitution. Tinalakay sa pagdinig ang foreign ownership sa mga pamantasan sa bansa. Narito ang report.
Tiniyak ng Senado na hindi mapupunta sa foreign institutions ang kontrol at pamamahala ng educational sector ng bansa sa ikaapat na sesyon nito tungkol sa proposed amendments to the restrictive economic provisions of the Constitution, partikular sa Resolution of Both Houses o R B H number six na may kaugnayan sa basic at higher education. Ayon kay Senator Sonny Angara, may babaguhin lamang silang wording sa nasabing rebisyon para malinawan ang mga pamantayan na nakapaloob rito.
We will change, we will amend it kasi medyo na-realize namin, hindi masyadong clear. Parang ang, ang interpretation is baka pwedeng galawin rin yung basic education. Hindi naman yun ang intention. Talaga is higher education, tertiary education, technical and vocational education.
Dagdag pa ni Angara, importante na maisaayos din ang mga polisiya para masigurado na makikinabang ng husto ang bansa sa pagpasok ng mga dayuhang unibersidad at kolehiyo.
Dapat maganda rin yung polisiya natin. Hindi sapat na saligang batas lang ang babaguhin mo. Hindi porket binago mo, papasok ang, ang dayuhan, gaganda na yung uh, estado ng ating ekonomiya. Hindi ganoon. Kailangan maayos yung polisiya, maayos yung pumasok na, uh, na mga colleges at universities, hindi lang kung sino-sino.
Sumang-ayon naman ang mga naimbitahang stakeholder at resource persons sa pinapanukalang rebisyon. Anila, makakatulong ito para mas mapalawak pa, hindi lamang ang naaabot ng mga trabaho ng mga Pilipino sa ibang bansa, kundi maging sa industriya ng negosyo sa Pilipinas.
When it comes to supporting international uh, partners, we believe, uh, like any other business, they will look for local partners. From then, there will be technology or educational transfer, which in turn will flow down to our students and eventually businesses.
We all know that even if you're in the Philippines, you can actually work globally because now your employer is not only Philippines but really the global market. So that's the beauty of uh, having foreign universities uh, participate in local institutions.
Nilinaw naman ng Commission on Higher Education kung constitutional amendment lamang at hindi inamyendahan ang framework ng higher education, hindi ito magiging epektibo dahil na rin sa kakulangan sa manpower ng C H E D.
While we support the possibility of the constitutional amendment, it will require also a re-examination of the framework for higher education and what are the needed reforms.
Samantala, nabigyang diin rin sa mababang kapulungan kung paanong makakatulong ang pagpasok ng foreign investment at institutions sa bansa pagdating sa kakulangan ng mga silid-aralan, guro at sahod ng mga ito. Iginiit ng League of Filipino Students na unahin munang ayusin ng pamahalaan ang budget para matugunan ang mga pangangailangan kapwa ng mga estudyante at ng mga guro. Inaasahan naman ang susunod na sesyon sa Senado hinggil pa rin sa panukalang pag-amyenda sa economic provisions ng saligang batas sa mga susunod na linggo.
Opisyal nang inilunsad ng pamahalaan ang buwan ng Pebrero bilang Tax Awareness Month. Sa ilalim ng Proclamation Number four eighty-six, layunin nito na ayusin ng, ang sistema ng buwis, palakasin ang sektor ng negosyo at tiyakin ang pangangailangan ng mamamayan. Sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, inatasan ng Bureau of Internal Revenue o B I R na manguna sa mga programang ipatutupad tuwing buwan ng Pebrero upang mas palawakin ang kaalaman ng mga Pilipino sa batas ng buwis at mapalakas ang tiwala ng taong bayan sa sistema. Ang mga tax na binabayaran buwan-buwan ay may mahalagang papel sa pagpapaunlad ng kaginhawaan, ekonomiya at pagsulong ng ating bansa.